Ito na po lahat ang aming nakuha.
Jumbo.
Everyone, uh, today
Jumbo! Niya! Ah, imo jacket.
ay pupunta tayo doon sa bukid at kukuha ng mangunguha kalamansi.
Siya. Kalamansi. Ah!
Kalamansi.
At sinuli ko sinala.
Yes. At ipapakita namin sa inyo kung paano sumungkit at kumuha ng kalamansi.
Sumungkit. Sinala naman. Bas.
And I thank you. Sila yung kasama namin.
Ay, mula.
At itong nasa huli-huli ay napakaingay.
Yung akugan kong ma pan. Aron yung ato nagungal ato gagmin. Basta mo gagas-yagas ka.
Dito na kami sa may medyo kalsada na. At malapit na po tayo sa ating destinasyon. Hi! And this is my attire. <laughs> And here we come, guys.
Para ang
This is the place.
oh, imo di na sombrero.
This is it. A lot of calamansi here. And as you can see,
Nga wala na nga.
here, like this.
Malapok ba ang numukat? Mukat? Para malak. Tawag dati
A lot of calamansi.
Mamaya. La.
Seryoso ah. So ganito po yung pagkuha ng kalamansi.
Ito, silakan sulaw.
Para po i-twist lang. Ganito yung paghawak. Tapos hawakan yung itong part. Ito. Yun. Tapos twist. Yan.
Pabligi ka?
Para ganito siya. Ito ulit. Ganito. Yan. Ito. Hmm. Ito na po lahat ang aming nakuha.
Tama.
Ayan.
Tama.
Madami.
Kaya ba sa
Ayan.
Muli ang
Wow. Mas maganda na dito nakalagay sa net bag yung kalamansi para hindi siya masira agad.
Mas, mas, mas pangit. Mas pangit.
Kasi nahahanginan siya. Ikumpara dito,
Mas pangit.
hindi pwede dyan paglalagayan. Kaya ito itatransfer dito para bukas pag ititinda na, fresh pa rin. Hindi tulad ng itsura namin ngayon. <laughs> Pauwi na kami. Gutom na. Bye. See you.